Sobrang laki. Ang laki, di ba? Ayan, sobrang laki. Ay, oh, ang laki, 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 laki. <laughs> Ay, oh, ang laki-laki. Ay nga lang baluktot, pero malutong pa rin. Ang lulusog! Oh, ang lusog-lusog. Lalamasin ko, may ulam na ako. Oh, <laughs> nagbaluktot. Alam niyo na ba baluktot ito? Kasi po, hello kaplantito, kaplantita. Magandang araw po muli sa inyo. Ngayon po ay mag-harvest kami ng labanos. Pero bago yun, paano nga ba tayo magtanim ng labanos? So sinisimulan ko ito sa pagpupunla. Ang punla ko po ay Ramgo na labanos na binili ko sa hardware. Paano nga ba magpunla ng labanos? Kasi wala akong hinahawakan, paano nga ba? Ang ginagawa ko sa pagpupunla ay katulad ng talong ko o iba pang namumungang gulay. Meron akong video na sa YouTube ko rin. At uh, makikita ninyo doon kung paano ko ipinunla at kung paano ako magtanim. Sa rooftop garden ko yon, pero pareho lang ang pagpupunla. Kapag may dahon na siyang tatlo hanggang apat na tunay na dahon ay pwede na siyang ilipat sa kamang taniman. Paano ko nga ba ginagawa ang kamang taniman? Ito ang ipapakita ko sa inyo ay ang kamang taniman na hinanda ko sa pagtatanim ng labanos. Kaya lang biglang umulan kaya hindi natuloy, hahaluan ko pa ito. Nabungkal na ito, malalim. Mga ten feet, ay ten inches. So, binungkal ko, binuhaghag, pinantay para ihalo sana ang uh, rice hull, carbonized rice hull at carabao manure. Kung walang carabao manure, pwede rin kayong maghalo ng chicken manure, cow manure, o di kaya'y vermicast. Yung tatlong yun, pataba yun. So, ihalo ninyo dito sa inyong garden and then papatagin ninyo at didiligan para maghalo ang lupa at saka yung inyong mga pang soil mix ninyo. Ganun lang po paghanda ng tataniman ninyo ng labanos. So ngayon po ay mag-harvest tayo ng labanos kasi handa na siyang anihin. One and a half month ay pwede na siyang anihin. Hali po kayo, samahan niyo po ako.
Ito po ay hindi ko nabisita dahil sa umulan. Nung bisitahin ko, naglabasan ang mga laman. Ayan po, oh. Naglabasan ang mga laman, kaya pwede na siya talagang i-harvest. Ayan, oh, tingnan nyo. Oh. Ang laki-laki. Tingnan ninyo. Oh. Sobrang laki. Ang laki, di ba? Oh, <laughs> nagbaluktot. Alam niyo na ba baluktot ito? Kasi po, nung pag-ulan, bumaba ang lupa kahit ano pa kalalim yang ginawa kong uh, kamang taniman. Bumaba ang lupa at nakita ang laman. Kaya nakita, ayan, sobrang laki. Ay, oh, ang laki, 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 laki. <laughs> Ang sarap talaga mag-harvest pag sarili mong tanim. Ang dami. I-harvest ko na lahat at mag-iwan na lang tayo ng hindi pa lumalabas. Yan, oh. Ay, naputol. Sayang to. Ulam pa rin to. Naputol, oh. Ayan. Pwede ko itong kilawin. Pwede ko rin silang isigang. Di po ba? Pag may tanim ka, happy ka na may hinaharvest ka. Siyempre, dapat may kaalaman ka sa pagtatanim. Sundan lang po ninyo. Ay, oh, ang laki-laki. Kaya nga lang baluktot, pero malutong pa rin. Talagang naglabasan sila. Yung hindi pa lumalabas ay hindi ko muna siya kukunin. Ang lulusog! Oh, ang lusog-lusog. Halos one-fourth, mahigit pa. Yan. Yan, oh. Ang lusog. Pwede siyang kilawin, lagyan ng kamatis. Yan, maiksi lang siya. At yung mga hindi pa lumalabas, sa susunod na lang na araw yan. Para may magamit pa ako sa ibang lulutuin ko. So, tingnan ninyo ang naani ko. Ang dami! Ilang kilo na kaya ito? Siguro mga tatlong kilo mahigit. Kasi ang bigat.
So, akin itong iimbakin. Lalagyan ko lang ito ng asin at saka suka sa, at ilalagay sa ref. Pwede ko nang kilawin. May pang-ulam na ako tuwing umaga. Isasabay sa uh, tuyo. Masarap. O, di kaya'y, lagyan ko ng kamatis at saka suka at saka uh, dilis. Yan, lalamasin ko. May ulam na ako. Yan, sa pansigang. Tara, hugasan pa natin to. At uh, para luminis. Ang bigat. Kailangan pagkatapos i-harvest, hugasan para malinis, matanggal ang mga lupa na kumakapit dito sa labanos. Kaya nakikita ninyo sa palengke, makinis na kasi hinuhugasan bago itago sa ref. Ayan, kahit baluktot oh, mabigat. <laughs> Nagbaluktutan sila kasi mababa yung lupa na tinaniman ko. Pero tingnan man naman ninyo, sobrang lusog, ang lalaki. <laughs> Baluktot talaga. Pero nakakatuwa. Kasi mabibigat sila. Ito maliit lang siya ng konti. Ito yung makikita mo mostly sa palengke. Ayan, ito yung pinakamalaki. So nakita ninyo, ayan oh, ang laki. Ito yung pinakamalaki. Mga kaplantito, kaplantita, nang matapos kong mahugasan, ito na po ang ating labanos. Napakalutong, napakasariwa, at walang kimikal. Ligtas sa ating kalusugan. So, mga kaplantito, kaplantita, Magtanim na rin po tayo para nang sa ganon ay meron tayong aanihin. So, huwag makalimot mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-follow na rin po kayo sa aking Facebook page. Hanggang sa muli po. Bye-bye po! Dadalhin na natin sa bahay at sisimulan na natin kainin yung iba.